Okay. In three, two, one, let's go! Day five. Day four. Day four. Sundo ulit tayo sa mga pamangkin ko, mga kapionex. And yun na. Time check is six forty-four. So, ngayon yun, ngayong araw uuwi sila ate. Kaya last natin tong hatid dun sa school, dun sa elementary. Last natin tong susundo sa mga pamangkin ko. Grabe. Ano lang naman. Alis na tayo. Let's go. Yes, let's go. Gusto kong mag-coffee. Uminom kasi kami kahapon. Ay, hindi. Kagabi. Maaga ko nagising. six, six. Ang ina. Lagi naman ako aga gumigising. Pero oh my God. Let's go, guys. Ano mga kapionex? Yan mga kapionex, nandito na tayo. Let's go. Ah. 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 Yan, let's go guys. Babalik na tayo sa San Nicolas. Kasi kanina, nag-video ako na full storage. Ngayon, susunduin ko yung pamangkin ko sa elementary. So, magbibihis na ako. Let's go!
Kasi eleven, mag-eleven A M na eh. Habang wala pang ulan. Nasa ten forty A M na. Let's go! Subip, subip. Sususi, sususi. Oops, ilaw, ilaw, ilaw ka rin pinto. Oops, tali, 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 tali. Oops, ilaw, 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 ilaw. Oops. Wala na, wala na. Ilaw, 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 ilaw. Oops. Oh, wala. Yun. Let's go. Oops. Okay. In three, two, one. Let's go! Mga kapionix, tahimik na dun sa room nila Baby Yana. Baka umuwi na. Sinabay na ng kapitbahay namin. Hindi ko na inabutan. Lagot ako na ito kay mama. <laughs> Good morning po, ma'am. Si Yana po.
Nagsabay na sad ko kay Leo.
Ah, sige po. Sige po, ma'am. Thank you po. Guys, wala na nga. Nagsabay na daw dun kay Leo, yung classmate niyang kapitbahay namin. Lagot ako nito kay mama. <laughs> Ano kasi, um, nagsisave ako ng video dun sa bahay. Tapos, kaya ako medyo na-late ng mga fifteen minutes, ganun. Kasi mag-video ako para sunduin yung pamangkin ko. Kasi hindi ako makaka-video kung full storage yung cellphone ko. So, pakasave ko nun sa KineMaster, automatic nag-delete na ako ng mga video kasi na-edit ko na. So, yun, late ako ng fifteen minutes, wala na siya. Let's go, guys. Kaya, lagot tayo kay mama. Pagdating ko sa bahay, bahala na. Bye-bye! Yana!
Kanina ka pa umuwi. Pumunta ako dun sa school nyo. Hindi na kita naabutan.
Si, sinda, si Nono kami.
Kanina ka pa dito. Nino?
Si Nono.
Ah, sabay kayo ni Nono.
At saka si Bruce.
Nagapit ako sa duma. Ano naabutan? <laughs>
Mm.
Anong? Hadi sa sosi, nagdabalay.
Tamang color ako. Tamang color ako, gold.
Agko pa mo sa itong mga kanon.
Gold.
Sindi ate Ling, anong oras ito may guling anod?
Hindi.
May guli na raw ngalod.
Ano sing gago sa itlog?
Hotdog.
Usad.
Tapos, egg. Pero syempre.
Tutay niya. Problema dahil kung pabuki iling. Kung ako di pa makaulisin ni, dahil kung babalonon.
Ang sarap!
And guys, dito na ako sa bahay. <laughs> Andito na yung pamangkin ko. Yan. Three, two, one. Let's go! Yun po, no? Kakagising ko lang mga kapionix.
Ng lobo.
Yan. Mga kapionix, kakagising ko lang kasi nag-celebrate kami ng birthday ng classmate ko. So, time check is ten A M na.
Celebrate!
Tapos nakauwi na nga yung pamangkin ko. May sumundo na sa kanya, tapos may naghatid yung papa niya. Kasi nakauwi na sa bahay si ate. Galing dun sa hospital. So, ngayon, kakagising ko lang. <laughs> ten A M. May nakatulog dun sa kwarto ko. Dalawang lalaking ayop. <laughs> Tatasin nga natin. Let's go. Mga lasing kasi yun eh. Mga lasing. Upay. Bulokon lang po. <laughs>
Balik na ako
Ano na kasi ito, noy.
Di pa, para ako nagmumog.
Ano, di ka mamigkape? Ah. Mako na, puta kaya di kaya lang rin mo nakabaloy.
Hmm, pwede man.
Pero pwede mo, daman tao sa di.
Kung tana, subako ko pa gusto mo baba, nagmumog ako. Kaso di pa man kamo naglulusan ko rato, kaya di man ako nagluwas, nilad ko muna kamo.
Ano, ika? May galing na ika? Masadi mo na ika? May kape pa ka mo? Gusto niya magkape?
Pwede man.
Mag-prepare lugod ako. Yes, let's go!
Tapos na sa online class ninyo.
Puta kayo mo. Ha?
Tapos na sa online class.
Buka, kuwad to. Kin exam. Tapos na. Galing man sana. <laughs> Puta mo. May ganit sana akong tubig.